Tinapos na, Weng, ang search, retrieval, rescue operations dyan sa Cebu, mga kapuso.
Mhm.
All are accounted for.
Mm.
73 ang death toll.
Mhm.
Mahigit sa 200, kung di ako nagkakamali, nasa 275 ang mga nasugatan.
Nasugatan.
Mga kapuso, alamin natin na medyo ang ito mahirap na phase ito. Ito yung phase na pabangon yung ating mga kababayan at babawi, no?
Yun nun. O, pero kailangan muna nating maihatid sa huling hantungan yung lahat ng nasawi doon. At nakita mo yung report ni Fem, 11 magkakasama na nakaburol sa isang lugar, magkakamag-anak, di ba?
Totoo yan. Oo nga eh. Magkakapit bahay, kakamag-anak, mga kapuso, no?
Mm.
Nasa linya natin si Mayor Mayel Martinez ng Bogo City, Cebu. Mayor, magandang umaga po sa inyo. Si Weng, si Joel po ito, ang aming pong pakikiramay sa sinapit po ng inyong mga kababayan.
Maganda umaga, ma'am.
Magandang umaga rin po sa inyo.
Ano po ang pinakahuling assessment po natin, ma'am? At ano ba ang plano ng pamahalaang lungsod para ho makabangon?
Sir, as of the moment, we're really trying to speed up our distribution for relief operation, for relief, no, sa mga kababayan po natin. At the same time, we're really trying to make a better assessment po dun sa mga needs talaga for shelters. Kasi po, nakikita po siguro ninyo yung maraming kumakalat ngayon sa social media na may mga taong natutulog sa labas. So we really want to know, no, what are the reasons why nandyan pa rin po ba sila? Is it because they're really scared to get back to their homes dahil meron pa pong mga aftershocks, or is it because talagang nasira yung mga bahay na? Kasi for now po, sir, very minimal naman po ang nai-report po sa amin na talagang totally damaged ang mga bahay. So siguro may ibang mga bahay lang na may mga cracks, so talagang takot sila how strong their houses really are. So we're trying to send out din mga engineers to check on the integrity of their homes, no? Just to reassure them if it's safe na makabalik sila doon or talaga bang hindi na talaga pwedeng gamitin yung mga bahay na yun. So sa ngayon, it's really taking us a little more time kasi parang nahahati po kami sa pag prepare ng relief and distribute at the same time po go to the different mga structures to check the integrity of these structures.
Ma'am, medyo marami-rami yung trabahong yan kung isa-isahin natin yung bahay. So baka, kailangan niyo po ng augmentation ng mga inhenyero. Baka kailangan humingi ng tulong sa national government or yung mga kalapit po ninyo mga lungsod o probinsya.
Actually, ma'am, the help that has come the past few days has been really overwhelming, no?
Mm.
We've had friends from different organizations come in, bringing in their engineers to help us out with this.
Mm.
Ang ginawa po namin, pag may team of engineers po, talagang dinivide-divide namin sila per barangay para po talagang matulungan kami.
Mm.
Tapos ma-document lang po to make sure na yung hindi pa napupuntahan, mapupuntahan po sa mga next naman na mga teams na darating.
Mm. Mm.
Kaya lang, ma'am, well, sinasabi nyo nga, nakikita natin sa social media yung pong mga kababayan po natin sa kalsada na po natutulog, ano ah. Ano ang immediate
Yes, sir.
Tulong.
assistance na maipapahatid po natin sa kanila habang sila'y natatakot bumalik sa kanilang mga tahanan at yung iba talaga totally damaged yung mga bahay?
Oo.
Meron ba tayong ano ba, tent city? Yun daw ang sinasabi ni Presidente na maaaring gawin diyan.
Yes, sir. Actually, at 6:30 in the morning, Secretary Dizon was on the phone already. No, he was calling to follow up on the status of establishing a tent city here in the city of Bogo. Kami rin naman po on our end, yesterday pa lang after the president left, we were already discussing it here.
Mhm.
Kasi initially, they wanted to come up with a big tent city. Tapos we were trying to check on the feasibility of having a big tent city.
Mm.
Titirhan ba ng mga tao? Or talaga bang pag na-build na yun, babalik din naman sila sa mga bahay nila kasi may tubig and kuryente na by that time.
Mhm.
Kasi, so parang sa ngayon, we're seeing at establishing pocket tent cities na lang, parang small separate tent cities na maliliit lang siya, closer to their homes to make sure that they don't, parang hindi nila, parang titirhan talaga nila.
Mhm. Yes.
Kasi po kung ililipat po namin sila sa mas malayo dun sa mga dati na nilang tinirhan, baka hindi rin po nila titirhan.
Mm. Tama po 'yun.
Mm-hmm.
And
Yes, ma'am.
Kagabi lang, Weng, na ano, mabanggit ko lang ito, si Emil Sumangil, yung kasama na, ewan ko, sa Bogo ba yon yung nakikita naming video na namamalimos sa kalsada, humingi ng pagkain, humingi po ng tubig ng mga kababayan natin sa Cebu.
mm. At saka yung nagbalot ng plastic dahil umulan bigla.
Umuulan, wala daw silang ano, walang silong, no.
Nasa gitna sila ng kalye.
Mm-hmm.
Yung may mga placards po, ma'am, from the start pa po yata, from Sugod, Borbon, Tabugon, Bogo, all the way na talaga. May mga ganun talagang nangyayari.
Mhm. Mhm.
Yung mga ganito po, ma'am, sir, has been a practice since Yolanda.
Mhm.
No? So, talagang may ganitong mga nangyayari. And then talagang dati, talagang chine-check namin kung saan ba itong mga to nanggagaling, sino ba yung mga yan, bakit ba nagiging ganun. Some of them, talagang like yesterday, yung nakasalubong ni Presidente na may dalang placard, pinatrace ko po talaga yun nung pag-alis niya.
Mm.
Kapitbahay lang po pala siya ng isang, yung department head namin sa social welfare. So
Mm.
Okay.
sabi ko, ma'am, ano ba yun? Talagang abandoned siya ba? Hindi ba yun pinakain? Sabi niya, ma'am, hindi. Talagang ano, kilala ko yun. Nandun lang yun sa amin. So bakit siya nandun? Sabi niya, hindi ko nga alam kung bakit nandun yung batang yun. Eh, kilalang kilala ko yun dun sa amin. So yung mga ganun, ma'am, pag kunwari may mga pictures from the city of Bogo, talagang pinapakuha ko, pinapatrace ko talaga kasi hindi naman ganun karami yung mga tao namin dito.
So hmm.
Makikilala at makikilala po talaga namin.
Hmm.
So at least medyo we will know what the concern is.
Kasi ma'am, ang lalabas sa mata ng publiko, lalo na hindi mga taga riyan,
Yung
Napapabayaan, oo.
kulang, hindi nabibigyan ng tulong kahit pangkain man lang o pang-inom.
Mm.
Kasi ang sinasabi nila, walang pagkain, wala silang mainom, hirap na hirap na po sila. And pag gano'n ang lumalabas, ang indikasyon ay kinukulang ng serbisyo sa kanila ang pamahalaan. So, ibig ba sabihin, kulang ba o hindi, Mayor Mavel?
As per experience, ma'am, there will never be enough, no?
Opo. Mm.
There will never be enough relief for everyone, no? And hindi ko rin alam, baka naman yung iba talagang for clout din lang, no, ang post nila. Kasi may nakita rin naman akong kilala ko talaga na nag-post ng ganun.
Mm. Mm.
Minsan nagko-comment ako about the system na ginagawa namin dito. Minsan pinapabayaan ko na lang kasi I have better things to attend to, no?
Correct. Opo.
But here in the city of Bogo, ma'am, there is a system which we adopted even during the time of COVID.
Mm.
So from the punong barangay, kunwari itong barangay na to, in small communities, we have broken them down into small communities. Tapos per each purok, meron po silang parang cards, family cards, na nakasulat doon kung anong mga families ang under yung mga purok na yon.
Mm. Mm.
Yung family cards, magpapatunay po yun kung sino yung nakatanggap at hindi.
Hmm.
Kasi po ma'am, sa experience po namin sa COVID, ganun din po ang mga sinasabi na hindi kami natanggap. What I would do is I go back to their family card and check and I tell them exactly the date, kailan nila natanggap.
So hindi ibig sabihin niya na pag may nakita tayong ganyan, hindi sila nabibigyan ng tulong.
Yes, ma'am.
Alright. Para malinaw lang po, baka sabihin ng
Okay.
Yes po.
buong mundo eh kinukulang ng serbisyo sa tao kasi nagmamalimos na po ng pagkain.
<laughs> You know, ma'am, what I can admit lang talaga ha, what I can admit is that siguro medyo mabagal pa po yung pag-ano namin ng relief kasi for the past few days, we've been really busy, no, with the search, retrieval and rescue operations. Tapos po after nun, parang I just wanted to make sure din po na yung mga namatayan, naasikaso naman po muna kasi we didn't also want them na naka-ano lang doon, no, and the families worrying what they're gonna do with them kasi they were not prepared for such an expense.
Mm.
So we just wanted to reassure them. Talagang we brought them to funeral homes, made sure na nalagay sila sa ayos.
Mm.
While, parang yung mga relief started na ano, then we started activating our system. So siguro, ma'am, in the urgency of things, in the priority of things, parang hindi lang siguro siya talaga naging first priority namin.
Okay. Mm. Mm.
Pero siguro, ma'am, today, since we're already resuming work in the LGU, so that all the other employees can also help na lang, no, in packing and distributing.
Opo.
Baka naman po mas bibilis po kami. Pero admittedly po, siguro yung bilis lang ng pagkarating sa kanila, kailangan pa talagang dagdagan ng bilis.
Mm. Mm. Opo.
Mayor Mayel, ma'am, sa inyo ba yung ano, yung merong ano mga residente na naguhuan doon sa paanan ng bundok, 11, di ba, Weng,
Yes. Yes, sir. Yes,
Mm,
yung namatay, no?
yes.
11.
Kapitbahay, magkakamag-anak.
Yes.
Sa inyo 'yon, mga kababayan niyo po 'yon.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Pababalikan pa ba ng ano ng residente yung paanan ng bundok na 'yon?
Sir, hindi po. Hindi na po talaga. So that's one of the areas where we're trying to see if we can put up a parang ano, tent city.
Oh, wala kayong, kasi kung di na sila pwedeng bumalik doon, saan nyo sila patitirahin?
Mhm.
Meron ba tayo naiisip na pong lugar na paglilipatan po nila?
Ililipat.
Meron kaming housing dito naman, sir. May mga houses pa naman na available. Tapos, yung iba, I really have to inquire din, no? Kasi yung sa area na yon, nakatira sila within an hacienda.
Mhm.
So, I'm not really sure what their arrangement is with that particular hacienda. Kasi they've been living there, yung mga families nila have been with that ano, family din for a long time.
Mhm.
I just want to make sure din po kung baka meron naman pong arrangement.
Baka sagot ng may-ari.
Oo.
Ah, yung
Mga ganon or meron ba silang ano na parang napag-usapan or whatever.
Mm.
Ang isa din naman talaga doon na family din is one of my staff. So sa ngayon, since yun na nga, siguro they're still really grieving. Mahirap din po silang kausapin about arrangements after, yeah.
Opo. Naiintindihan po namin yan.
Mm.
Okay.
Yes, sir.
Sa ngayon po, Mayor Mayel, ano na po ang lagay ng supply ng kuryente sa buong Bogo City at saka tubig po? Kasi yun ang hinihingi ng mga constituents eh.
Ma'am, sa electricity naman, there are some areas already na may power na. Yesterday, Secretary Sharon said na parang dahan-dahan lang yung pag-on natin ng kuryente kasi baka sumabog din naman daw po kung sabay-sabay.
Oo. Mm.
So parang it's taking a little more time, but she said na hopefully by Saturday fully powered na kami ulit, no? Or maybe even today if kaya lang talaga because they're really trying their best na talagang ano na talaga mabigyan talaga ng services yung city.
Mhm. Mhm.
As to water naman, in the Poblacion area, most of the areas may mga 60% na na may tubig. However, the water that's coming out now is a little bit murky pa, no?
Hmm.
So we're really trying to do better. For the other barangays na wala pa pong tubig, nag-usap na po kami ng general manager ng Bogo Water District last night na magkakaroon talaga ng exclusive water tank na pinahiram naman po sa amin para one tank, one barangay, to make sure that all barangays meron talagang supply of water until such time that water is restored.
Hmm. Mm. Mhm.
Okay. Meron pa ba kayong kailangan, ma'am, na hindi pa ho natutugunan ng gobyerno? Sige po, nasa inyo po pagkakataon para manawagan.
Sir, actually, yesterday when the president was here and the secretaries were here, parang, because they were here for 2 days actually, no?
Mhm.
Nauna na po yung mga different secretaries of the various departments. They were already here to do assessments and mobilize their people. Then the president came the day after, no? So medyo comprehensive naman po talaga yung ginawa nilang assessment. And even to this day, even today, the different departments have been calling me since 6 in the morning to follow up, no, on the needs dito sa Bogo. So, with all the support that the national government is giving us, talagang kung talagang magfo-follow through lang po lahat ng mga napag-usapan namin, feeling ko naman po talagang lahat natugunan na.
Natugunan na.
Mhm, good.
Nag-uumapaw pa, no?
Yes, sir.
Ika nga.
Yes.
Oh.
Pero
Mayor, ito lang po ang aming hangad. Dasal ho namin ang pagbangon ninyo sa lalong madaling panahon.
yes.
At
Medyo mahirap at matagal-tagal ito, Mayor Mayel. So talagang tulungan lang po.
Yes.
ang aming pong pwede maitulong, gamitin niyo po ang aming himpilan para po maihatid ang mga mensaheng kinakailangan niyo ipahatid sa ating pambansang gobyerno.
Mhm.
Ma'am, ingat po kayo, ingat kayo at
Maraming salamat po. Thank you. Kayo po.
Good luck, ma'am.
God bless.
Thank you.
magdadasal po kami patuloy.
God bless you.
Sige po. Si Mayor Mayel Martinez ng Bogo City, Cebu, mga kapuso.
Thank